Naalala mo pa ba ang panahon na mayat maya ay merong karoling? Yung bang kahit tapos na ang Pasko ay nandyan pa rin. Minsan aaraw-arawin ka pa kung maganda ang bigayan. At sasabihan pa ang iba na sa inyo ay okay ang kita, kaya mayat maya ay merong kumakanta. Iba-iba ang reaksyon sa mga nangangaroling. Minsan natutuwa, minsan nagtatago. Abay, isipin mo nga naman noon, hindi pa man natatanaw ang anino ng Pasko ay nandyan na ang ilan. Tapos pag kumanta pa, eh hindi mo maintindihan ang lyrics at bihirang-bihirang magkasabay-sabay. Pero kahit ano pa ang sabihin, palagay ko, nami-miss mo din ito, di ba? Dahil sa pandemya, nawala ang ganitong nakikita tuwing Pasko hanggang magbagong taon. Isa sa mga all-time favorites na mga nagkakaroling ay yung kantang may lyrics na, "Bagong taon ay magbagong buhay." Minsan pag kinanta ito, eh napapasabay na lang tayo. Sana nga ganun lang kasimple ang pagbabagong buhay. Yung tipong paggising mo ng bagong taon, bah, bagong buhay na agad. Pero alam natin ang katotohanan. Minsan kahit mga New Year's resolution, eh hindi na nga natutupad, eh lubusang pagbabago pa ng buhay. Ang pagbabago ay tunay na kanais-nais dahil ang tao ay sadyang may mga kahinaan at kasalanan. Madalas umaasa tayo na sana ma-undo natin ang nakaraan. O kaya ay makalimutan na lamang ng lahat. Pero alam natin na kahit yan ang gusto natin, ay hindi ganyan ang mangyayari. Kabilang ka ba sa mga nag-aasam na sana ay biglang magbago ka na lang at mawala na ang lahat ng pagkakamali sa nakaraan? O meron ka bang kahinaan na inaasam mong mapagtagumpayan at tuluyan ang maiwan? Ang sabi ng Bible, sapagkat ang Diyos ang siyang nagbibigay sa inyo ng pagnanais at kakayahang masunod nyo ang kalooban niya. May mga pagbabagong mabilisan at meron din namang pagbabagong sa matagal na proseso mararanasan. Mahalagang tandaan na ang tunay na paglaya sa kasalanan ay kay Jesus lamang matatagpuan. Ang pagkakaroon ng relasyon kay Jesus at pagpapasakop sa Diyos ang tunay na susi sa paglago sa kabanalan. Hindi mo man mabalikan ang nakaraan upang ito ay baguhin. Maaari mo namang kilalanin si Jesus ngayon at ang iyong kasalukuyan at kinabukasan ay kanyang babaguhin. Hindi mo kailangang manatili sa pagkakasala at pagkakalugmok yamang nais ng Diyos ang buhay na malaya at mapagpala para sa iyo. Asa ka pa?